To you only.
Trending ngayon sa social media. Ina nga ng content creator na si Camille Trinidad pumanaw na. Emosyonal ngayon ang content creator na si Camille Trinidad matapos pumanaw nga ang kanyang ina kahapon November 1. Kahapon nga ay naglabas ng mala emosyonal na mensahe si Camille Trinidad. Kasama ang mga larawan ng kanyang pamilya at ang kanyang ina na sumakabilang buhay na. Ani nga ni Camille, "Hindi ko alam paano ko express tong sakit na nararamdaman ko. But God knows, di niya ako pababayaan. The most painful day of my entire life. Mama ko, mahal na mahal kita. Babaunin ko lahat ng payo. Lahat ng tinuro mo sa akin. Ikaw ang dahilan kung ano ako ngayon, ikaw at pamilya ang inspirasyon ko palagi, ikaw ang nagturo sa akin ng kabutihan. Para sa ibang tao, hanggang sa huli nilaban mo. Eto yung pakiramdam na di ko maintindihan. Napakasakit, hindi ko alam paano ko ilalabas itong lungkot na ito. Halo-halo mama ko yung pakiramdam ko. Di ko alam paano ako magsisimula ulit. Pero I know wala ka ng pain na nararamdaman. Lalo na andyan ka na sa piling ni Lord. Mahal na mahal kita mama ko. Hanggang sa huli, sinuportahan mo ako sa mga pangarap ko. Ako na bahala sa mga kapatid ko ma. At kay Daddy, lagi kang nasa puso ko. Lalo ko pagbubutihan mama ko. Ikaw ang pinaka the best mama. I love you so so much. Till next time mama ko." Several months marami kaming silent battles ng fam ko, dahil nagkasakit mom ko. I know nakikita nyo ko sa social media na masasaya lang ang mga pinopost. But hindi talaga ako okay. Ayoko lang mag-spread ng sadness. But this time hindi ko na kaya. Sobrang lungkot ko na tipong hindi ko alam paano ko i-express. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. Sobrang sakit mawala ng taong andyan na mahal na mahal mo. Pero ganun talaga ang buhay. Pero gusto ko lang sabihin na sa mga ganitong may pinagdadaanan ako. Kayo or kakilala nyo. Palagi kayong magdasal at mas lalong lumapit kay God. Kahit na sobrang sakit na. Life goes on. So kapag may mga taong mahahalaga sa inyo, kamustahin nyo sila. Tanungin nyo kung okay lang sila kasi baka mamaya nagpipigil lang sila sa lungkot dahil walang nagtatanong sa kanila. Don't forget to pray. Ani naman ng mga netizens. Nararamdaman ko Ate Camille yung nararamdaman mo. I lost my mom last year lang and di ko alam kung paano ako aahon ulit. Yung tipong ayaw mo na, gusto mo na lang lagi umiyak. Yung tipong iyak ka ng iyak kasi parang huli na ang lahat pero di mo naman maibalik. Para makasama siya ulit. Yung tipong gusto mo pang umiyak kasi ang bigat ng dibdib mo. Pero wala ka nang maiyak. Pero God has all the answers. God has the big reason kung bakit niya na kinuha ang mama natin.